Hello po, good morning po sa inyong lahat. Humihingi lang po ako ng kaunting tulong. Kahit bari-bariya lang, malaking tulong na po sa amin. Hirap na hirap na po kami sa pambili ng gamot ko. Gusto ko po pong mabuhay siya. Ito po dati sa Bicol Medical Center. Ngayon, na-diagnose siya ng cancer po. May bukol sa pancreas, saka po sa liver, nagkakalat na po, kaya po dinala namin po sa St. Luke's. Ito po, dinala na namin sa St. Luke's. Asawa ko po ito. Yan yung pangalan niya. Suliman Leonida Pulides, asawa ko po siya. Sabi ng doktor dito sa Bicol, dalhin sa Maynila dahil ang biopsy po, ang tagal po lumabas dito. Baka di na makayanan ng asawa ko. Lumalaban pa po naman yung asawa ko. Pasensya na po kayo dahil dati sa motor ang binablog ko. Ngayon, humihingi ako ng kaunting tulong. Ito po yung, yan po yung pangalan ng asawa ko, yung Suliman. Nasa St. Luke's na po, ang laki po ng running bill. Hirap po kami. Yan po, certified true copy po yan sa St. Luke's. Yan po, hirap kami. Ang laki po ng babayaran. Halos naubos na po lahat ng mga <clears throat> paninda ko dito sa motor shop. Yan po ang medical certificate po ng asawa ko. Wala na po kaming malapitan. Humingi po kami ng DSWD, kakaunti lang ang ibinigay, kulang pa pong ibinili ng gamot. Napakahirap pala dyan, di pala tumanggap ng ano yung DSWD ng yung papel lang. Gusto cash yung ibigay ng DSWD. Kaya wala na po akong ibang naisip na paraan, baka sakaling may makatulong po sa akin. Ayan po yung ano, sir, certified true copy. Yan po ang pangalan ng asawa ko. Modesto Suliman po ang ano ko, kaya lang Oda Bata yung nakalagay dito sa may ano. Ayan, dati sa BMC. Ngayon, naghihirap na kung saan-saan na po ako nanghihingi ng gamot. May magbigay naman, kaunti lang.
Pasensya na po kayo kung humihingi ako sa inyo. Kahit kaunting tulong, malaking bagay na po sa amin yan, ang pambili ng gamot. Tapos iki-chemo pa po siya, uoperahan pa, di ko alam kung saan kukuha. Napakalaki siguro ng gastos. Sa Sabado pa po lalabas ang biopsy ng asawa ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.